For today's videos, pang ano na mga Seamandaragat, pang tatlong araw na akong libor. Part 3 mga Seamandaragat, dahil ito na sa tuktok ko. Na ito na sa tuktok ng aking tirador, no. Tuktok na mga Seamandaragat. Yan. Ito na sa tuktok ng
Tuktok ng pagmamahalan.
<laughs> pagmamahalan daw. Na ito na. Yung aming libor nasa baba, oh. Ayun. Nasaan na ba yun? Ay.
Ah, rito ko!
Ayan, ayun.
Si Mandaragat, tagahalo!
<laughs> Tagataas ang halo. Yan. Malapit na, malapit na mga Seamandaragat. Ilang araw na lang, madadali na ito.
Ilang araw na lang, tutukbo na kami.
Ayan. Lalaot na kami pagkatapos nito, pag doon pa para.
Dami daw pa, lobat lang ba? Naman kuya mo yan.
Oh, yan mga Seamandaragat. Yan. Thank you, thank you Lord sa buhay, saka sa pangangatawan. Salamat po.
Thank you, Lord.
Salamat po na walang nararamdaman.
Nakakasabsab na naman.
Thank you. Yan.
Thank you, Lord, nakasabsab.
Oo. Yan. Sumagat. Thank you. Ay. Tapos to maghapon ito. Doon na makakalipat tayo sa kabila bukas. Yan. Sumagat. Yan po. Pangatlo, part 3. Pantatlong araw naming pagpapalitada. Yan.
Ayos na.
Ayos na. Nasa kainitan na kami.
Ayos na mga kosa.
<laughs> Nasa kainitan na ng mundo. <laughs> Wala man lang harang. <laughs> Butang init. Tagaktak na naman ang pawis.
Makakados na.
<laughs> Oh, wag, bawal. <laughs> Dus-dus ka dyan. <laughs> Dus. Yan. Sumagat. Yan, sumagat. Ayan, tagaktak ang pawis dahil nataw kami sa ibabaw ng mundo. Hindi sa ilalim ng mundo ha, sa ibabaw ng mundo kami ngayon. <laughs> Sa kainitan. Ayan, ayan, tagaktak na ang pawis. Magang-maga pa. <laughs> Sa kaibabawan kami ng mundo. Wala malang harang-harang mga Seamandaragat. Yan, talagang ganito. Buhay construction muna. <laughs> Ayan. Pero matatapos ito. Tapos na ito mamaya. Hanggang sa makalipat na kami sa kabilang mukha ng bahay. Yan.
I love you!
Ayan. <laughs> I love you daw. I love you, Ninyango. <laughs> Ayun, paspasan. Dahil mainit ang panahon. Mainit. Yan. Tatapos din. Kakaunti na. Parang init.
Okay, Tama ka dyan.
Okay lang, walang problema yan. Eh, libor mo ako eh. <laughs> Ayun, libor. Pangatlong araw.
Patatlong araw. Pa I love you.
Pangatlong araw na ito.
Sabado.
<laughs> Na ito na sa kaibabawan ng mundo. Ay, babawan na kami ng mundo.
Halo.
Halo daw. Hop, mamaya sa halo daw. Ako ang libor. Di ako magtataas pala ng halo. Yun, mga samrat, naghahalo nasa ibaba. Ah, nito, papakita ko muna ang view. Wow, ganda ng view. Wow. Wow, ha? Ganyan po ang lugar namin dito. Yan. Yan. Oh, ha? Wow naman, ganda ng view.
Ganda ng view.
Oh naman, puro bubong. <laughs> May mga puno man, oh. Man, alatiris.
May mga puno pa kaya.
Alatiris na puno, ayan. Mga sasa, sasa or nipa, nipa. Nipa ba yun? Nipa, yan. Bundukan, palibot, yan. Bayan ng Mauban, Quezon Province.
Quezon.
Yan. Dalawang palapag ang bahay ko, yan. Nasa sa taas pala. Pag madagdagan pala ng isang palapag, ang ganda tingnan. <laughs> Yan. Yan. Ayun. Ayun.
May tubig ka ba tayo, Ting?
Wala pa. Bili kang yelo, Brad. Bili ka yelo. Wala akong dalang pera. Panghingi ka kay Kyle.
Nasa si Kai?
Tingnan mo dyan. Kung wala, naron, tingnan mo sa may asol diyan na parang, ano, nasa may lamesita. May asol diyan, may pera diyan. Yan. Yan. Thank you, thank you, Lord. Yan. Yan po. Oh, ha. Na ito, pakita ko na. Yan, oh. Yan.
Halo!
Halo. Op, wap siya, halo. Hanggang dito na lang si Maragat. Nagagalit ng aking mason. I love you all.
Sabado!
Sabado.